Silipin natin ang mga naganap sa thirty-fifth edition ng Philconstruct Expo sa isang convention center sa Pasay City. Panoorin po natin ito.
Sa kasalukuyang pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas, mahalagang papel ang ginagampanan ng construction industry sa pagpapalakas ng mga infrastruktura at paglikha ng mga oportunidad para sa trabaho. At kamakailan lamang ay isinagawa ang thirty-fifth edition ng Philconstruct Expo sa isang convention center sa Pasay, kung saan ito ay dinaluhan ng libo-libong exhibitor na nagbibigay ng pansin sa mga construction industry stakeholders at potential homeowners. Ang layunin ng naturang event ay matulungan ang mga nasa construction industry sa bansa para sa mga susunod na taon.
Build, build uh, more. I think uh, we would have uh, more uh, projects that are coming and that would really help the industry.
Dito ay binigyan din ng pansin ng presidente ng Philippine Constructors Association ang mga evolution ng bagong teknolohiya na inaalok sa naturang expo. Ang Philconstruct twenty twenty-four ay hindi lamang isang eksibisyon ng mga makabagong teknolohiya, kundi isang pagdiriwang ng ating kakayahan at dedikasyon. Ito rin ay isang patunay na ang Pilipinas ay handang makipagsabayan sa iba't ibang bansa.